Matinding pinsala ang idinulot ng magnitude 7.4 na lindol sa mga gusali at imprastraktura sa Davao Oriental. Kabilang sa mga napinsala ang apat na istasyon ng PNP na nagtamo ng major structural damage. Patuloy na inaalam ang kabuang halaga ng pinsala. Si Paul Montibon magbabalita.
Bukod sa mga commercial establishments at kabahayan, lubha ring naapektuhan ng malakas na lindol ang ilang istasyon ng pulisya sa Davao Oriental. Batay sa ulat ng Davao Oriental Police Provincial Office, apat na police stations ang nagtamo ng matinding pinsala sa kanilang mga gusali, mga bitak-bitak na sahig at dingding ang bumungad sa tatlong palapag na gusali ng Tarragona Police Station sa Barangay Central kasunod ng pagyanig. Nagtamo rin ng malalaking bitak sa sahig at dingding ang Caraga Police Station sa parehong barangay. Sa Baganga Police Station sa Sitio Paglimsan, Barangay Saukike, nagkapinsala naman sa mga poste ng gusali, habang naapektuhan naman ang pundasyon ng Mati City Police Station sa Barangay Central, Mati City matapos ang nasabing lindol. Nananatili namang nasa maayos na kondisyon ang ibang unit at gusali ng PNP sa Davao Region sa kabila ng pagtama ng malakas na lindol. Patuloy naman ang assessment ng DOPPO upang matukoy ang kabuang halaga ng pinsala. Sa kabila ng mga tinamong pinsala sa infrastruktura, tuloy pa rin ang mga operasyong pangresponde at paghahatid ng tulong ng kapulisan, lalo na sa mga lugar na matindi ring tinamaan ng lindol sa Cebu at Davao Region. Nauna na ring pinuri ng pamunuan ng PNP ang kabayanihan ng mga tauhan nito sa mabilis na responde sa mga apektado ng kalamidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.